Post ng larawan niya habang nag-glutathione drip session sa loob ng opisina ng asawang si Robin Padilla sa Senado. Sa nasabing post, si Mariel ay nag-share ng produkto na maaari raw niyang gawin kahit saan ang kanyang drip session. Aniya, "I had an appointment with Drip and Luxef but I was going to be late, so I had it done in my husband's office, hehe. I never miss a drip because it really helps in so many ways: collagen production, whitening, energy, metabolism, immunity and so much more. So convenient and really effective, magaling talaga." Saad pa niya. Makikita sa imahe nito na nasa background ng larawan ang kanyang asawa at ang selyo ng Senado. Agad naman inulan ng negative comments at batikos ng mga netizens ang nasabing post ni Mariel. Narito ang ilan sa mga komento ng ilang netizens. Now, pero dahil iba tayo, ibahin. Look at what I'm doing! Drip anywhere.
Here in the Senate now. Pero dahil iba tayo, ibahin. Look at what I'm doing. Drip anywhere. Kasi
Ito ang viral video ngayon sa social media kung saan ipinakita ni T V host actress Mariel Padilla ang kanyang gluta o glutathione drip session sa loob ng Senado. Nagpost din siya na nakaturok sa kanyang gluta habang nasa loob ng opisina kasama ang kanyang asawang si Senator Robin Padilla nitong Miyerkules. Nasa Senado ang T V host actress para suportahan ang pagpasa ng Eddie Garcia Bill para sa safety protocol sa film, T V at radio industry. Drip anywhere raw ang motto ni Mariel. Malilate raw siya sa appointment sa clinic kaya ginawa na lang ang gluta session sa opisina ng senador. Ibinida pa ni Mariel ang aniya'y maraming benepisyo ng gluta, gaya ng produksyon ng collagen sa katawan, pampaputi, dagdag energy at makakatulong sa metabolism at immunity. Pero hindi nagustuhan ng netizen ang gluta session ni Mariel sa Senado. Hindi man lang daw ginawang disente at nirespeto ang Senate. Burado na ang post ni Mariel matapos makatanggap ng backlash. Tumanggi muna ang aktres na magbigay ng pahayag. Si Senator Robin Padilla, natawa na lang na naging issue pa ang ginawa ng asawa. Pero nanghingi na rin siya ng paumanhin sa mga taong hindi ito nagustuhan. Wala naman daw intensyon ng kanyang asawa na bastusin ang Senado. Hilig lang daw talaga ni Mariel na ipromote ang magandang pangangatawan at maayos na kalusugan.